Magandang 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 umaga po mga guys. Guys, tapos na po tayong magluto sa umagang ito mga guys. Meron po tayong piniritong liig guys. At meron tayong mga pinainit na munggo guys. At meron tayong pares. Pares mga guys. Ito po pares. Kumuha tayo ng konti-konti at may propolis guys. At meron tayong mga saging at kamote guys. Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa aking YouTube channel. Sana hindi po kayo magsawa at mag-subscribe po kayo guys. Maraming maraming salamat. God bless you all.